So, dito na po kami sa airport.
Magkatid ka ba, be?
Ayun.
Hindi, kuya. Mamaya pa.
Nauna pa sa amin si Bay dito. Meron siyang pakape.
Lagay mo dun sa isa, dun sa isa.
Wait lang, be, hawakan mo muna. Mag-ano muna ako ng card.
<laughs> Ano yan?
Ito na yon.
Sa'yo. Later, later, te.
Oh, mag-vlog ka ba, Rose? Gumana naiyak si Dadong.
Ay, maganda yung ganito pala ito, oh.
<laughs> Ay, oo.
Ganda yan sa ano.
Ay, ang ganda ng bulaklak nila, oh.
Maganda yun, red and white lang eh. Wow, si Denise, sasakay na aeroplano.
<laughs> Doon na, Beng.
Excited. Ano kayo, Westgate? Long Westgate? Westgate ba?
Ang dali. Doon tayo.
Ano, mabigat? Diba tama yung timbangan ko?
25 ba kuya limit? Point, point,
May sobra?
point.
Yung nga dong, meron yan.
Excited ka, ate?
Ganyan.
Meron na yan.
Okay lang. <laughs> Ay, oo nga.
Meron na.
Yung box. Ah, mas mababa. Hindi kasi sabi nila pag family naman daw parang...
Okay na lahat.
Oo.
25 ba limit, ate?
23.
Oh, checkin natin para ano, makapagharutan na si baby. Para makaharap.
<laughs>
Ikaw, Ma'am Rose, magtimbang ka. Para pagbalik mo, alam namin kung ano, para alam namin pagbalik mo kung ano ka, nag-gain or nag-ano.
Ala. Pinapatimbang nila ako para pag bumalik daw ako, magkaalaman kung nadagdagan. Mapasaway ito. Oh, ayan oh.
Flight nyo? Anong flight nyo? Out the door. A few moments later. Ha? Hindi, hihingi na din kayo ng boarding pass. Tara, pasok na kayo dyan. Uy.
So, meron na po kaming boarding pass. Bali yung mga luggages namin doon nilagay. Tapos yung mga boxes doon pala ilagay sa kabila.
So, ayan po, instead na i-x-ray lang sana yung boxes na yan, kailangan pa nilang manual na bubuksan para i-check kung ano yung laman. Dahil daw po yung x-ray, under maintenance siya. Ko, ang alat ng timing namin ngayon. Pero may tatlong boxes yun. Isa-isa, hindi dapat kung alam namin na may ganun pala, dapat naka, ano na lang, luggages na lang kami, 'di ba? Ganda pa man din ang balot ni Dado. Ayan no, open pa nila yan. Habang inayos pa nila ni Dadong yung mga boxes doon na iniisa-isa, chine-check yung laman, tinawag na naman siya doon sa counter. Ewan ko, tinanong lang naman yung ano, yung combination ng para sa lock doon sa mga luggage namin na naunang chinek-in. Nakita lang.
Bakit may balat ka sa puwet, ate?
Nakita, ikaw.
Sino guys?
Ikaw talaga.
Sino guys? Sino?
Wala ako kasi, wala naman ganyan pag umuwi ako, ate.
Ikaw talaga.
Yung first time.
Kayo lang talaga.
First time lang yan.
<laughs> Sa dami namin lagi nagaganyan.
Nakita. Nakita tuloy yung mga panty ni Dadong doon, yung mga ano, tibak niya, mga
Hindi, buti na lang kamo ma, naka ano,
Nasaan yung black? Binuksan ba?
ano.
Binuksan ba?
naka, ano tawag nito? Ginawa ka pa yung butas na brief ni Kuya Dong.
Oo nga.
Buti na lang naka ano,
Anong naka ano?
ziplock.
Ha?
Ang alin?
O yung kape niyo, Michael.
Ako tapos na.
Ziploc yung?
Mga boxer short ko.
Ah, nandun nga.
Eh, yung luggage mo,
Iyon nga ang luggage ko, hindi ko alam eh.
ano ba sabi?
May check siya.
Kung medyo nagpa-late pa tayo, Mike, ang daming nakapila.
Buti ka muna, una tayo sa kanila.
Buti na lang on time yung flight nyo. Tingnan nyo, ang daming delay to. Apat na yun, oh.
Oh? Ay, oo, ano.
Okay lang, mahaba naman yung ano nila eh.
Matagal yung antay namin dun.
Hindi, yung paalis dito yun.
Nakatuloy yung ano,
<laughs> Ito talaga yung may balat sa puwet eh. Biruin mo, oh.
kasi kung ano, yung dadaan lang yun doon.
Ang haba na ng pila, oh.
Pagdaan nun, wala na.
Pero swerte pa rin kasi nauna
Eh, lalo yan, oh.
Buti ka mo, andyan sila.
tayo, 'di ba?
Eh
Pag, oh,
Oo.
kung wala sila.
ayan, oh, may nakabox na dalawa. Laki pa, oh.
Mm. Biruin pagka ganun pala, iniisa-isa, no, manual?
Oo, isa-isa yun.
Tama na, yung madaming damit. O yun, may isang bag yung damit.
Eh paano pag ganyan kalaki? Magbabayad sila ng excess yan?
Hindi.
Hindi.
Hindi, baka magaan lang yan pa.
Yung gaan niya.
Yung weight lang pa rin.
Oo. <laughs> Ayan yung mga pasaway, oh. Ayan, no, nag-aabang doon. Ah, ayan sila, oh. Dito na po kami sa taas. So, antay na lang po kami na mag-boarding na. Medyo matagal pa naman yung pag-aantay natin, no?
Ilagay sa harapan niya yung ano.
So, dito muna kami. Ayan o, Dadong.
Lagay lang dyan, oh.
Dadong, kanina ka pa, hindi ka man lang. Busy po kasi sila kanina pagbukas ng mga bagahe namin. At buti na lang po mga Pinoy din po yung mga nagbubukas kanina.
Ikaw nga ma, mag-hold sa passport.
So, ayan. So, ayun nga po pala kanina, nung dumaan kami ng x-ray, hindi na po pinatanggal yung shoes namin. Hindi naman talaga inisa-isa yung mga ano namin, yung mga medicine namin, yung mga liquids, pero tinanong lang kami. Kaya ang ginawa namin, nilabas lang din namin dun sa tray para nandun na, available na kung kailangan nilang tingnan. Busy yung isa. Ayun ang eroplano natin pa, oh.
Yan yun?
WestJet. Maliit lang, no? Ayun.
Which one? Yan or yan?
Ayun, oh, sa 5.
Yan.
So, ayun. Boarding na po tayo. Si Beng Beng, oh. Beng Beng! Mauna ka.
Ikaw mauna?
Yeah. Ayan mga ka-viewers, dito na kami sa loob ng WestJet.
Eh.
Ayan, oh. <laughs>
Excited ang Beng Beng.
Not really.
So, dito po tayo sa gilid ng bintana.
Hi.
Ayan, oh.
Yes, you're right.
Ayan, oh, yung bridge. Di ba doon tayo nagpunta last time? Ay, parang nagustuhan ko na kahit na gumigilid-gilid yung aeroplano. Hindi ako nahilo.
Gustuhan ko nga din eh.
Dahil siguro sa gamot, no? Na ininom ko.
Hindi, ano mo motion sickness lang ako pag car.
So, ayun, papalabas na kami ng WestJet airplane. Dito na kami sa Vancouver. Thanks. Bye. Thanks. Oh. So, ang ganda po ng biyahe namin. Hindi siya hindi nakakahilo. Tsaka ang bilis. Walang turbulence. So, may layover po kami dito sa Vancouver ng 9 hours. So, ayun, dito lang kami. Mag-aantay lang ng oras namin. Kasi yung flight namin is alas 12, pasado ng madaling araw. I-check lang namin. So, ayan mga ka-viewers, nagtanong kami sa information kung anong Pwede namin gawin habang nandito kami sa airport kasi 9 hours pa nga po yung aming layover. So sabi niya, kung lalabas pa nga kami, kailangan namin mag-check-in ulit mamaya. Pagka, syempre, dadaan ka ulit sa x-ray. Diba na? Unlike na kung dito lang kami, magpalipas ng oras, may mga kainan din naman, hindi na namin kailangan mag-check-in ulit, tapos mag-ano pa, dumaan ulit sa x-ray. So, dito na lang kami magpalipas talaga ng oras.
Para hindi na tayo mag-ano.
Kain muna kayo. Gusto niyo kumain?
Nabeng?
Parang busog pa ako. Later pa.
Oo. So, ayan, upo-upo na lang kami dito.
Hanap tayo washroom.
Tapos, palipas ng oras.
Ano yung dyan?
Tapos, ang sabi pa niya, kapag nakapasok na tayo dun sa may, ano pa, no?
Hindi na tayo makakalabas.
Hindi na kami makakalabas.
Doon lang tayo sa loob.
Sa may, ano, sa gate. So, meron sila mga souvenir dito, ah.
Ano yan?
Mga souvenir shop.
Ay, dito pala yung mga jewelry. Diyan pala.
Burger. May Starbucks doon.
Oh, dito yung cafeteria nila.
Triple O's Burger.
Parang konti lang.
So, ito na po yung brunch namin. Up.
Init.
Salad. Si Bengbeng chicken tenders. Yung kay Dadong, buffalo chicken.
Ito yung
Excuse.
Ang yellow ng sauce nila.
Yan, kain muna tayo mga ka-viewers. Ah, kainan pala yun dyan. And, dira lang tayo pa oh. May tambayan naman dito. Yan, dito po muna kayo magpapalipas ng oras. At least medyo malapit na sa gate. So, ayan po mga ka-viewers. Nagtanong na kami dun sa information. Ang sabi, dito nga kami sa D64 na gate. At yun nga, dahil matagal pa, dito muna kami. Hindi muna kami papasok doon kasi nga hindi na kami makakabalik sa labas pag nakapasok na sa gate. So, ayan. <laughs> Dito lang upo po tayo. Tsaka, ayun lang pala sa mga babiyahe international, gaya nung sa amin ni Dadong, kasi gumamit nga po kami ng box para sa mga ibang mga gamit namin. Di ko lang po alam kung sa lahat ng mga airport, ganito din yung ginagawa na monthly pala, meron silang nakaschedule na ano, maintenance sa x-ray nila.
Hindi niya naman sinabi na monthly. Kumbaga na schedule siya ngayon.
Ah, okay.
Na-schedule sa ngayon. Hindi na nila pwede ipa-adjust or ano kasi government ang nag-a-approve nun.
Ah, para sa schedule nila. So, yun nga po, dito sa amin, nataon na nakaschedule for maintenance yung x-ray. So, dahil nga, yun sa mga ano yun eh, sa mga bagahe na malalaki. So, ang ginawa nila, yung mga luggages namin, nakapasok na doon. Hindi na kailangan na isa-isahin. Yun lang yung in-apply nila doon sa mga boxes talaga.
Iba kasi yung ano, yung dropping point ng boxes at saka luggages.
So, tsaka luggages.
Kaya timingan kami na
Walang x-ray.
under maintenance ang x-ray nila.
Ang x-ray. So, ang ginawa po nila, alam nyo po, dito sa previous na video namin, as in, pinakita ko na ni-wrap ni Dadong ng, ano, duct tape. Tapos, meron pa siyang, ano, yung wrap. So, pinunit nila yun. Pinunit. Tapos, oo, chinek nila manually, isa-isa, yung mga toothpaste, ay, yung vitamins, dahil nakaseal.
Saka chinek isa-isa. Kahit nga yung box ng toothpaste, binuksan yun. Hindi. Tiningnan naman nila kung silyado kasi makikita naman eh.
Konsilyado. Oo. So, yung mga vitamins, hindi na binuksan. Yung mga toothpaste, ayan, binuksan yung ano lang naman, yung box. Siyempre, baka may nakaipit doon. Tapos, ano pang ibang mga ano. Basta nakasealed naman yung ibang mga items, hindi naman. So, as in, inisa-isa po nila. So, para safe na lang po siguro, maigi, yung mga taga dito sa Regina. Mag-ano na lang, luggages na lang po talaga, or yun nga, yung maleta, yung gagamitin.
Dapat
Kasi pag na-timingan nyo, at buti na lang po kanina, yun nga, medyo maaga po kami na dumating. 9 o'clock kami dumating. Tapos yung flight namin is 12. So nauna po kami dun sa pila ng mga ano, ibubuksan ng manual. Tapos ang kasunod nun, dami na, no? Yung mga nakapilang, mga nakabox din yung mga dala nila.
mabuti ka mo mayroon silang ano, plastic wrap.
Oo, may wrap din sila. Tapos may mga, syempre may mga tape din. So kahit papano, naibalik ni Dadong ng maayos yung ano, yung tape after na may isa-isang i-check. So ayun lang naman po yung aberya talaga na ano namin, na experience namin kanina. Tapos parang ito pa, parang nirandom na tinawag ka din kanina, no? Tapos kinuha yung code ng lock ng isang maleta namin. Hindi namin alam kung meron ba silang dinouble check lang na kung anong laman doon ng maleta namin.
Tapos, ayan, binigay ni Dadong yung code para siguro mabuksan.
Ano?
Ang concern,
At saka sinabi lang naman na ano, pag nung binigay ko na yung code, sabi niya okay na.
okay naman daw. Oo.
Siguro na check na nila.
Baka na double check na kung ano talaga yung laman ng bag.
Ang ano lang natin doon, since na nakabalot din,
Ang concern lang po namin, baka kasi sumabog yung, kasi dahil binalot nga namin ng maigi, so parang yun sana yung tulong para ma-seal yung maleta. So dahil binuksan nila, ang ano doon,
sana may balik nila yung plastic dahil sa atin kasi maulan.
baka may chance kasi na ano, na bumukas yung zipper kasi puno siya eh. At ayun naman, hindi naman kami nag-excess sa kilo ng mga ano namin, mga check baggage namin. Okay naman. At ayun nga, hindi po ganun ka-stricto dun sa Regina yung mga personal things mo, tapos yung mga carry-on bags. Parang hindi naman na nila pinatimbang pa. So, hopefully, maging okay naman po yung pagdating namin sa Pinas kinabukasan para walang hassle. Ang hirap na.
Saka kagandahan yung mga luggages namin at saka yung mga boxes. Doon na namin pipick upin sa amin.
Oo, doon na po sa pinakahuling airport. Hindi na kami dito nag-abang pa sa Vancouver para kuhanin yung mga bagahe. So, yung mga ka-viewers, ilang oras din kami nag-antay dito sa labas ng gate bago mag-appear po yung flight namin dito.
Pamasyadong baka ma...
Ayun. Ayan o, nag-appear na rin siya.
Saan?
Ala, ayan, 12:40 PR 117, Manila.
Manila.
D64. So, ayan pa yung flight namin. So, ayan, pasok na kami dito. Dito na lang kami mag-antay sa loob. Kasi wala naman na kaming gagawin dun sa labas. Para, ano, para makapahinga tapos makapag-charge kami dun. Makapag-edit pa ako. Kahit isang video lang. So, ayan na po. Uwian na po talaga kami. <laughs> Di ba, Dadong? This is it. Uwian na pa ba na? <laughs> See you, Philippines. Hindi ni pa. Ayun nga po, sabi namin, hindi po nila alam na uuwi kami. Hindi alam ng kapatid ni Dadong. So, ayan, papasok na tayo dito. Baka kailangan mo yung ano natin pa, passport. Ayan. Scan yung ano natin.
Ayan, kailangan natin i-scan yung boarding pass. So, ayan po, nakapasok na kami dito sa gate D64. Wait na lang tayo ng ilang oras pa. Medyo matagal. Pero, komportable naman yung upuan
Tagal
Yan yung sinasabi niya, kapag nakapasok ka na dyan, sana, hindi ka na, ano ka na naman ulit.
dito eh. Kung lalabas ka pa po kasi doon, kailangan mong mag-ano ulit, magdumaan sa x-ray. So, ayan. Ayan o, duty free pa oh. So, may duty free dito.
Anong meaning niyan?
Shopping.
Wala ka naman dalang pera eh. Paano ka mag-shopping dyan?
<laughs> Trot. <laughs> Kasi yung duty free nila. Medyo malayo siya, no? Grabe, ang laki pala ng airport ng Vancouver, no? Pa? Pa? Ang laki pala nito, no? Parang ngayon ko lang na-explore to. Malaki yung airport talaga nila. Ay, shala. Ang bango dito. Dito ka bumili?
Dito ako pala dati bumili.
Ayun nga, duty free.
Ang pabango.
Yeah.
Bango din.
Dito niya ako dati binila ng pabango.
Rush.
Kaso lang hindi na naulit eh. Char.
Mga bag.
Ay, may Chloe.
Chloe.
Chloe. Bulgari. Dito ka ata.
Bakit unti yung ano nila?
Pa, dito ka ata bumili. Eh, Bulgari nun eh.
Ma? Ma? Parang unti yung ano nila.
Ay, iba. Ano pala to? Mga accessories pala to. Ay, inshallah.
Ito, ay,
Inshallah. Te, gusto mo magpicture ka dito? Ay, pwede tayo magpicture-picture dito, oh. Shalang shop.
Ferragamo. Omega. Shala Shala. Diyos ko po. So, ayan po. Ang ganda ng airport ng Vancouver.
Burberry, open summer 2025.
Burberry. Oh my gosh. Diyos ko. Bibigay na yung likod ko. May mga kainan din dito. Ngayon ko lang kasi dito naikot talaga ng ganito ka tagal. Kasi nung galing kami ng Pinas, parang saglit lang kami. Ngayon kasi, syempre, connecting flight, medyo matagal yung layover. Kaya, ayan, meron tayong time makapag-ikot-ikot. Gantong nakasakay ka dito, nakakahilo din. Pero kahit papano, nabawasan yung lalakarin mo kasi. So, hindi ganun kapagod sa paa.
64 yun pa.
Asan 64 pa?
All the way doon.
Diyos ko, bibigay na yung likod ko. <laughs> So, ito, gate 58, ito 59 sa kabila. Dito yung mga 60 something, no? 65 to, ano yan, 67. Tapos dun pa ata sa dulo yung 68 pa. Ah, 64 pala kami. Ayun pala kami, 60 to 64.
Saan?
So, malapit na. Doon tayo sa pinakadulo. Ayun, no? 62, 63, 64.
Ang laki ng airport, Diyos ko po.
Yeah. Sobra. Pwede kang, ano, pabalik-balik para ma-burn yung, ano mo. Ma-burn yung fats. No? Paikot-ikot ka lang dito. Isang balikan. Pagod ka na. Sorry. <laughs> Ayun, no?
Ganyan yung ginagawa nila sa school.
Refill. Pwede, oh, may refilling station sila.
Alam mo la, yung tubig nila, lasang sink water.
Ay, totoo naman. Yun lang, pag hindi ka sanay. Kasi ano lang yan, filtered lang yan.
Ano na yan dyan palabas?
Pa-depart. Ewan ko pa. British Airways eh. Oh, ayan po. Nakapwesto din sila. Merong mga ano dyan, outlet.
Ang
<laughs> Napakaka na si Dadong. Parang ano eh. Pagod na pagod yarn. So, andito pala sa dulo yung D64. Ayan nga. Dulong-dulo kami. Dulo ng walang hanggan. So, mga ka-viewers, hanggang dito na lang muna siguro tong video namin. For now, kasi mag-e-edit muna ako para pagdating doon at magkaalaman na ng mga kapatid ni Dadong na yun nga, nakauwi na kami. Tsaka ko po ipapublish yung preparation naman namin bago umuwi. Tapos ito, at least na-edit ko na. Sunod ko na naman i-upload. Ayan. Maraming salamat sa palaging panonood mga ka-viewers. Kung nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang sa aming channel. Ingat-ingat. Bye-bye. Yan, may outlet pala doon. Mas maganda pa doon na hindi mainit sa likod pa, no? Ayan. So, dito tayo pupwesto.
Doon sa tapat. Para dito ang bag.
Mm.